Happy Monday morning. Ayan, dito po tayo ngayon ulit sa ating area. Magandang panahon, magandang sikat ng araw, kaya tayo muna ay magpapawis. At napansin po natin, meron po na nangingisda po dyan na naglalambat. Sana makahuli si sir ng isda. Ayan, so babalikan po natin mamaya. Ayan. Ang kanyang gamit siguro, kung hindi ako nagkamali, ay 3-ply. 3-ply na lambat. Yan. So, okay. Lakad tayo muna. Ganda ng araw ngayon. <coughs> Ayan guys, so medyo low tide ngayong umaga. Ang ganda ng panahon ngayon. Nandun pa rin yung naglalambat. Ayan. Sana makahuli siya mamaya at babalikan natin. Bibili tayo ng isda. So ayan guys, maraming nakulong dyan na isda. Dahil sa pag high tide at maglo-low tide na, sana makalabas sila. Ayan, daming gumagalaw-galaw na isda dyan. Ayan, magandang puno ito guys. Halaman sa bahay, talisay. Sa isla meron tayo nito. Maganda ito pag lumalaki na dahil <coughs> malilim. Ayan, ganyan yan. Paikot ang kanyang sanga at napapalibutan ng dahon na malulusog. Kaya pagdating sa ilalim ay malilim. Ganyan po guys ang kagandahan ng talisay na kahoy. <coughs> So ayan po yung dating ginagawa. Ngayon diretso na. So nasira na yung harang. So pwede nang daanan pa kabila. Ayan, doon si nanay oh. Naglalakad si nanay oh. So ayan.
Ah, pa-high tide ngayon mga bossing, pa-high tide. Ayan o. Pa-high tide. Okay, so tuloy natin ang ating paglalakad. Ayan, si Kuya nandyan pa rin. Ayan, sana makahuli siya. Marami siyang na tinatanggal sa lambat. Siguro isda yan. Ayan o. Ayan, doon sa kabila marami nang isda sa tabi. Ayan, sa camera hindi nyo makikita pero sa mata ko nakikita ko. Ayan mga guys. Ayan, bibilhan natin siya mamaya ng isda. After niya na tanggalin ang lambat, sigurado meron yan. Kasi dito sa lugar na to ay maraming isda dito, yung danggit. So ayan guys, ayan may paparating na eroplano. Ayan po, kasi ito pong ating kaharap ngayon dito ay, ito po ay San Jose Airport. Ito po ay San Jose International Airport. Sumpa natin, so sagad na yung ating zoom. Malayo po kasi. So ayan, siya na po ay lalanding na sa airport ng San Jose. Ayan, so nakalapag na po siya. Ayan, dyan siya po sa magbababa ng mga pasahero. Ayan po yung San Jose Airport ng Tacloban. Guys, balikan natin si Tatang mamaya. Bili tayo ng isda. Ayan, thank you for watching guys.